Together we soar, it's our brighter day.
Hi, ito po si Magdalenafox, ang nag-iisang chismosa ng TikTok world. Magdalenafox po. Siyempre, ang big win ko today ay kahit hindi man ako maraming mga project, pero pinalad naman ako sa pag-ibig. Minahal ako kahit ganito ang itsura ko. Yan! <laughs> Yan ang big win ko talaga. Salamat sa mga nagmahal sa akin.
Ikaw, anong aral ang tumatak sa'yo mula sa kanyang karanasan? O ano ang pinakamalaking tagumpay mo this week? Share mo yan. Upang makasali sa aming Tagumpay Challenge, una, gumawa ng video na sasagot sa aming tanong na ano ang tagumpay mo this week? Pangalawa, i-comment ang iyong video sa post na ito. Pangatlo, itag ang dalawa mong kaibigan na gusto mo ring ma-inspire. Ano ang naghihintay sa'yo? O sa dalawang mapipiling inspiring story? Well, syempre, siguradong tatanggap ka ng limpak-limpak na GCash prize, di ba? And mafe-feature ka pa or mabibigyan ka namin ng special feature sa aming official page. O, di ba? Ang ganda. Well, ang ating deadline para po sa inyong mga entries until April 30. Winners will be announced on May 2, 2025. O, sali na ha, baka ang simpleng kwento mo, malaking inspirasyon para sa iba. Kaya, huwag mag-atubili. Share mo na yan.
Together we soar, it's our brighter day.